Isang taos-pusong mensahe ng kasiyahan, pag-asa at pagkakaisa sa lahat ng mga Pilipino ngayong Pasko. Sa gitna ng mga hamon at pagsubok na ating pinagdaanan, ang Pasko ay nagdudulot ng liwanag at pag-asa. Ating bigyan ng importansya ang tunay na diwa ng pagbibigayan dahil ang pagbahagi ng ating mga biyaya at pagtulong sa kapwa ay nagpapalakas sa ating ugnayan bilang isang lipunan. Ngayong taon, sama-sama nating ipagdiwang ang Pasko sa pagbibigay ng ngiti sa mga nalulumbay at pagpapalaganap ng kabutihan sa ating komunidad. Gamitin natin ang pagkakataon upang magsilbing inspirasyon sa ating kapwa. Manatili sana tayong matatag, puno ng pag-asa at may pagmamahal. Mula sa Philippine Information Agency, isang maligayang Pasko sa ating lahat!